Sa karugtong ng ating kwento, ang bida at si Ignity ay nakatingin sa bundok ng Gekizan, kung saan ito pala ang may kagagawan ng pagkakaroon ng kuweba sa bundok na ito, ang bundok at kuweba, kung saan nagaganap ang kasalukuyang Supernova Tournament. Tinanong niya si Ignity, kung ito ba ang kapangyarihan ng dakilang kayamanan. Sagot niya ay tama. Ito ang ganap na kapangyarihan ng kayamanan. Isang lakas na kayang burahin ang langit at lupa, at baguhin pa ang mismong anyo ng daigdig. Pinagmasdan ng bida ang gintong kidlat sa kanyang kamay at tinanong, sinabi nito noon, di ba? Ang banal na martilyo ng hari ng mga halimaw ay isa sa tatlong dakilang kayamanan. Tugon ni Ignity ay oo. Ang banal na martilyo ng hari ng mga halimaw, ang sagradong espada ng liwanag ng buwan, at ang baston ng nahulog na bituin ay ang tatlong kayamanan. Nagpapakita sila saan man lumitaw ang singsing, doon mismo sa ibang mundo, na tinutukoy niya. Inutos ni Ignity na lumakad siya. Hanapin niya ang mga ito. Pag-isahin ang tatlo, at makamit niya ang tunay na kapangyarihan. Nanlaki ang mata ng bida sa gulat, habang inaalala ang mga oras na mahina pa siya, nagtataka din siya sa sinabi nitong pagsasanib, at tunay na kapangyarihan. Napagtanto niya na ang ibig sabihin, ang misyon niya ay hanapin ang mga kayamanan, pag-isahin ang mga ito, at makamit ang lakas na kayang labanan ang kadiliman. Sagot ni Ignity ay tama. Pinili siya ng singsing. Mula nang isuot niya ito sa kanyang daliri, taglay niya na ang responsibilidad na iyon. Minungkahi niya na pumunta siya sa ibang mundo, hanapin niya ang natitirang dalawang kayamanan, at pag-isahin niya ang lahat upang makuha ang tunay na kapangyarihan. Kung magagawa niya iyon, marahil ay kaya niyang harapin ang lahat ng nilalang sa likod ng kadiliman. Nagtanong ang bida, kung ganun, bakit siya, si Ignity, hindi niya pinagsama ang mga kayamanan? Mas malakas naman siya kaysa sa kanya. Bakit napunta ang singsing ng walang hanggan sa isang tuyong balon? Natahimik si Ignity sa mga katanungan, ngunit bahagyang ngumisi habang nakatingin sa malayo. Pagkatapos nagpaliwanag siya na dahil matagal na siyang patay. Nagulat ang bida at napagtanto na ang kalansay na iyon na may suot na singsing sa tuyong balon ay siya pala. Sinabi ni Ignity na ang nakikita niya ngayon ay ang kamalayang iniwan niya tatlong daang taon na ang nakalipas. Ang tunay niyang katawan ay matagal nang naging kalansay. Humingi ng paumanhin ang bida sa narinig. Ngunit sinabihan siya ni Ignity na huwag na siyang humingi ng tawad. Iniwan niya ang kamalayan niyang ito upang hintayin lamang ang magiging tagapagmana ng singsing ng walang hanggan. Nagtanong ang bida kung kahit ba siya, hindi niya nakayanang labanan ang kadiliman.
Kung ganito kalakas ang natira sa kanya kahit pira-pirasong kamalayan na lang, gaano pa siya kalakas noong nabubuhay pa siya? Mas makapangyarihan siya kaysa sa kahit sinong S-Class hero na nakilala niya. Sagot ni Ignity, nakolekta niya ang tatlong kayamanan, ngunit hindi niya alam kung paano sila pagsasamahin, at doon siya natalo, sa harap ng nilalang na nasa likod ng kadiliman. Ang kapangyarihan nito, mas malalim at mas malaki kaysa sa inaakala niya. Hindi lang ito isang parasito, ito ang pinagmumula ng mga sakuna, nakatago sa mas malalim na antas. Natalo siya, ngunit siya, ang bida, marahil, ay may ibang tadhana. Napaisip ang bida tungkol sa nilalang sa likod ng kadiliman, ang pagsasanib ng tatlong kayamanan. Habang naglalabas ng gintong enerhiyang kidlat sa kamay, sinabi ni Ignity na ang kasagutan, siya mismo ang kailangang makahanap. Isa lang siyang gabay. Iniabot ni Ignity ang kanyang kamay na may kumikinang na enerhiya ng gintong kidlat at sinabi na ito lamang ang magagawa niya para sa kanya, ang tanging bagay na maaari niyang ipasa. Ang kasanayan, pagbubukas ng langit. Sa pamamagitan ng pagtawag sa martilyo, nagbibigay ito ng isang hampas na kayang burahin ang langit at lupa. Habang nakapikit at tinatanggap ang kasanayan na binigay ni Ignity, lumabas ang abiso na nakuha ang kasanayan, pagbubukas ng langit. Ang pagbubukas ng langit, tumatawag ng banal na martilyo ng hari ng mga halimaw at nagbibigay ng atakeng kayang hatiin ang langit at lupa. Nagtanong ang bida kung ito ba ang parehong galaw na siyang lumikha ng Gekizan kanina. Sagot nito ay tama, ngunit sa ngayon, kulang pa ang lakas niya upang matawag ang martilyo sa sariling kagustuhan. Ngunit sa kasanayang ito, hindi niya na kailangang ubusin ang kanyang diwa at kaluluwa sa bawat pagkakataong tatawagan niya ito. At lalakas ito kasabay ng kanyang kapangyarihan, ito ang bagay na pinagmamalaki niya noon. Nagpasalamat ang bida, habang nakakuyom ang kanyang kamao, sinabi niya na gagamitin niya ito ng maayos. Inutos ni Ignity na umalis na siya. Mahaba pa ang landas niya, mas mahaba kaysa sa inaakala niya. May nais pa sanang sabihin ang bida ngunit pinigilan siya ni Ignity. Mula sa kamay nito, lumabas ang gintong aura at nagsimulang higupin ang bida gaya ng pagpasok niya dito. Bago pa ito tuluyang makalabas, sinabi ni Ignity na ang bigat ng kanyang misyon, ito ay karangalan, ngunit isa ring sumpa. Dagdag pa niya. Marahil, muli silang magkikita balang araw.
Sa nagliliwanag na malaking pinto, makikitang lumalabas na ang bida, kaya napasigaw si Sandor, lumabas na siya. Agad niyang nilapitan ang bida at mahigpit na hinawakan sa braso, habang tinatanong kung anong nasa loob yun. Dagdag pa ng matanda na sabihin daw niya. Lumingon ang bida sa malaking pinto at dahan-daang sinabi na sa loob. Nainip si Sandor kaya sinabihan niya ang bida na huwag siyang magpaligoy-ligoy. Ito ang pintuang kahit sila, mga S-Class hero, ay hindi kailanman nabuksan kahit anong subok nila. Inulit pa nito ang tanong kung anong nakita niya sa loob. Naglabas ng kulay berdeng enerhiya ang bida at mariing nakiusap, pakawalan siya nila. Napa-atres si Sandor at natahimik, samantala ang matanda at si Hashemiya ay nagulat, iniisip nila na ang titig na iyon, yung presensya, nagbago siya. Nagtanong muli si Sandor sa malumanay na tono, kung anong nasa loob. May kinalaman ba ito sa darkness? Dagdag pa ng matanda, bilang mga S-Class hero, kapit sila sa kahit anong pahiwatig. Masyado nang matagal ang banta ng darkness, sana maintindihan niya. Dugtong din ni Hashemiya na gusto niya na sabihin niya kung anong nakita niya sa loob. Seryosong sinabi ng bida na ang darkness, ito ay parang mga tagapagdala. Sa loob nila may mas makapangyarihang nilalang na naninirahan. Ang tunay nilang kalaban ay ang misteryosong puwersang lumilikha ng darkness. Nagulat ang tatlo sa narinig. Napagtanto ni Sandor na ito ay mga parasite, na mas makapangyarihang nilalang. Dagdag ng matanda na ang ibig sabihin, may mas malakas pang nilalang na lumikha sa darkness. Isang nilalang na mas makapangyarihan pa sa darkness, nang malaman niya iyon, lalo lang siyang nawalan ng pag-asa. Napahawak sa batok si Hashemiya at sinabi, ngunit kahit papaano, isa itong pahiwatig. Ang bida, habang nakatingin sa kanila, iniisip niya na hindi niya dapat ipaalam kanino man ang sekreto ng singsing. Hangga't hindi pa sapat ang kanyang lakas para ipagtanggol ang sarili niya, hindi niya kailangan ng dagdag na gulo. Kung gugustuhin nila, kaya nila siyang patayin ngayon din. Inaaninag niya ang mga figura ng mga ito na nagliliwanag sa kulay pula ang mga mata na nakatingin sa kanya. Natigil ang kanyang pag-iisip nang biglang nagsimulang magkaroon ang tunog ng pagkabasag, makikita sa kanyang likuran ang pagkakaroon ng bitak ng pintuan, kasunod nito ang malakas na pagdagundong at unti-unting gumuguho ang malaking pintuan sa kanilang harapan. Napanganga si Hashemiya sa kanyang nakikita habang sinasabi na bumagsak na ang mga pintuang iyon. Sinabi din ng matanda na mukhang natupad na nila ang kanilang layunin.
Tinanong ni Sandor ang bida kung ang pagbagsak ng mga pintuan ay may kinalaman siya, hindi ba? Ano ang nangyari sa loob? Mariing sagot ng bida na nasabi na niya ang lahat ng alam niya, paliwanag niya na ibinigay nila sa kanya ang impormasyon tungkol sa darkness. At pagkatapos, itinapon siya palabas, nagkatinginan ang tatlo at tumango sa isa't isa, pagkatapos tumalikod na si Sandor at sinabi, kung ganoon, maghiwalay muna sila. Kumakalat na ang mga usapan tungkol sa nangyari. Malapit nang magsimula ang S-Class Heroes Council. Tinawag niya sa pangalan ng bida at ikinagagalak niyang sumali ito sa Furious Dragon. Bilang isa sa limang dakilang fraction, ibibigay nila ang lahat upang maging pinakamalakas siyang S-Class Hero. Habang naglalakad na ang dalawa papalayo, sinabi ng matanda na ang Last Glory nila ay kabilang din sa tatlong dakilang guild. Anumang kaya ni Sandor, kaya niya rin. Pag-isipan niyang sumali sa kanila. Nainis si Hashemiya at nagtanong sa dalawa, kung balak nilang baliwalain ang Heroes Union. Ang Heroes Union ang pinakamakapangyarihang organisasyon. Kapag natapos ang paligsahan, irerekomende niya ito sa S-Class, pipili siya ng sarili niyang tagapagsanay. Natigil ang kanilang usapan nang biglang sinabi ng tagapagsalita na magsisimula na ang huling yugto. Lahat ng kwalipikadong kalahok, tumungo na sa arena. Sinabi ni Hashemiya na panahon na. Hinawakan niya ang bida sa balikat at sinabi na umaasa siya sa kanya. Gusto niyang makita itong nasa tuktok ng entablado. Pagkatapos tumalikod na ito at nagsimula na silang maglakad pabalik, habang naglalakad, mayabang na sinabi ng bida, kung ganon, hintayin nila siya sa pinakataas na baitang. Dito na po nagtatapos ang ating kabanata, abangan ang mga susunod pa nating upload. Huwag din kakalimutang mag-like, share, subscribe at i-click ang notification bell, para lagi kayong updated sa mga susunod pa nating mga video.